Hello po kabayan, sa mga inquiry namin, sa mga followers namin, sa mga gustong mag-apply sa Hong Kong, ang process natin ay direct hiring application, no? Ipaprocess ang inyong mga requirements direct to Hong Kong, and then kapag meron ng mga employer, saka na kayo mag-report sa agency. Kung saan dito sigurado, legit na magkaroon muna kayo ng employer bago kayo mag-report sa agency ng Uh, Pilipinas, okay? Amo muna bago uh, report sa agency. So, sa lahat ng mga gustong mag-Hong Kong, pag-usapan natin muna yung age limit, no? Para hindi na kayo magtatanong sa inbox namin kung anong uh, edad ng pwedeng mag-apply sa Hong Kong. Ang first timer natin is uh, from twenty-four years old until thirty-seven years old. As long as have enough working experience as kasambahay sa Pilipinas. Sa mga ex-abroad naman is forty-five and below. Okay? forty-five and below. Kung humabol pa kayo dahil forty-six na kayo, hindi na po pwede. Hanggang forty-five lang po and below. Sana maunawaan nyo, wag na kayong humabol kung lumampas na kayo. Okay?